Na eighty thousand pesos na nais mabawi ng ating complainant sa isang cellphone paluwagan. Cellphone paluwagan na di umano'y paulit-ulit nangangako na ibibigay na ang unit. Ngunit isang buwan na wala pa rin ito. Alamin ang buong detalye at nandito sa kabilang linya ang ating nagrereklamo na si Christine Martinez.
Attorney, ano na naman siya, in-unfriend na naman din, o ni Black, ano, <laughs> yung uh, transaction niya.
Hello po, ah, Ma'am Christine.
Ay, nako.
Opo.
Uy, may aso ah.
<laughs>
Ay,
Ma'am Christine, magandang hapon po sa inyo.
Aalis lang po ako sa ano, Maing.
Ma'am Christine, meron po ba kayong paki-open po yung video natin, Ma'am Christine?
Lilipat daw si Ma'am Christine.
Hello po.
Ayan.
Opo, may video po ba tayo? Paki-open po natin yung camera natin para makita naman po namin kayo.
Wait lang po.
Yun. Ito yung uh, binabanggit nga natin kanina, attorney, ano, na worth eighty thousand pesos. Na, ano ba to, attorney? Binili o paluwagan na cellphone?
paluwagan daw eh.
Sige, malaman natin. Mukhang bagong modus na naman to. Ayan, si Ma'am Christine.
Hello? Yes po. Ah, sumali po ako sa paluwagan ah, September, ah, June po. Wait lang po kasi dalawa po yung paluwagan na sinalihan ko sa kanya. iPhone and cash po. And ah, June po ako sumali, tapos four eight po per fifteen and ah, per quincenas po. Tapos nag-request din po siya ng another ten K. Bale, ngayon po is sixty-eight K po yung naibigay ko sa kanya. Tapos nag-promise po kasi siya na magsasahod na po ako ng November first week po. Then kinukulit ko po siya until now po. Tapos nung sinabi ko po sa kanya na gusto ko na pong bawiin since matagal na po, magwa one month na po, eh parang ayaw niya po ibalik, no refund daw po, ganun po. Kaya nag, nagreklamo po ako sa inyo, baka ma- sakaling matulungan niyo po ako.
Uh, Miss Christine, paano niyo po nakilala ito si uh, Miss uh, Reynalyn Barrera?
Bale, sa online din po, pero may transaction na po kami noon na nag-cash po ako sa kanya ng MacBook. Bale, ngayon po is nagtataka na po ako kung bakit ganun po ka-delay yung, yung iPhone na sahod ko. Kasi last time po is, ito pong MacBook na gamit ko ngayon is sa Hong Kong niya din po kinuha, pero hindi po ganun katagal yung transaction namin.
Bali, second transaction mo na ito sa kanya.
Opo. Ito pong cash, tas then yung paluwagan po yung pangalawa.
Uh, sa ngayon po ba, nakokontak niyo pa siya?
Opo, ma'am, pero ano po eh, matipid po siya mag-reply. Siguro po busy din kasi nakikita ko po sa post niya na nagpapagawa po sila ng restaurant.
Okay. Ano po ang sinasabi niya sa inyo na kailan daw po mabibigay yung unit?
Sinabi niya po na, inuulit-ulit niya po na within this November. Tapos nung sinabi ko po ba na sure na sure na po ba yan? Tapos hindi po siya nag-reply. Pero sinabi ko po na, na sinabi ko po sa kanya na, kanina lang po, sinabi ko po na, sabi ko, ma'am, pag wala pa po this month, sabi ko, i-refund na lang po yung pera ko. Since hindi naman po tayo nagkasundo sa ano, sa pinag-usapan po.
Oh.
Palipat-pat po kasi, pabago-bago po kasi yung sinasabi niyang date.
Po ito si Miss Reynalyn. Alam niyo ba kung taga saan siya?
Taga Cotabato po, South Cotabato.
Oh, okay.
Malayo, ano?
Pero nung binigay sa'yo yung unang transaction, nag-meet kayo?
Hindi po, via L B C po.
Okay, pinadala lang. Taga South.
Linawin ko lang, ano, Yusik, ano, Ma'am uh, Chita, no? Christine, yung bang paluwagan na to, ano, ibig sa imbis na pagka-turn mo na, sasahod ka na, imbis na pera, cellphone ang iyong uh, makukuha, ganun ba yon?
Opo, isa pong cellphone, tapos isa din pong cash. Dalawa po yung sinalihan ko sa kanya.
Dalawa. And magkano lahat yung nailabas mo o gusto mong bawiin na pera?
Yung lahat po, eighty-two K po.
eighty-two thousand.
eighty thousand na.
Malaki, ha? Okay.
Grabe.
So parang lumalabas, ano?
So, ik- ikaw lang ba may problema sa kanya o may yung buong grupo nyo?
Ah, yung iba po.
Oh, may alam ka ba na marami pang na, nag, uh, katulad mo na may problema na ganito?
Actually po, hindi ko po nakakausap yung iba eh. Kasi yung iba po kasi is maliliit lang po na unit. Yung unit po kasi na in-order ko sa kanya is yung latest po na iPhone. Yung bagong labas po. Kaya po siguro nabibigay niya agad-agad sa iba kasi maliliit na unit po yung mga kasabayan ko eh.
Hmm, baka naman yung ah, in-order mo hindi pa nabubuo.
iPhone na na yun? Ay, uh, eighteen?
<laughs> Sobrang, sa sobrang bago.
Oo.
<laughs> Di ba?
Sinasabi niya po, kasi da, tatlong beses niya po ako pinangakuan ng date. Nung una po, first week. Tapos sabi niya, after ten days, meron na daw po. Then, nung last po, within this November. Kaya nagsabi na po ko na, pag wala pa po ngayong November, babawiin ko na po lahat ng binig- binigay niya.
Pero, pero Christine, November pa naman, baka mamaya, mamaya ipadala na, okay, hanggang katapusan.
Oh.
Di ba? Ang usapan nyo kasi hanggang November.
Eh, po, tina- Opo, tinatanong ko po yung location ng phone. Lagi niya po sinasabi nasa port daw po. Pero until now, hindi niya po ina-update yung location eh.
Mm, anyway, may pinirmahan kayo? May uh, evidence ka na yun nga, yung transactions nyo?
Ah, mga bank, ano po, bank receipts po.
Ayun.
Bangko. Okay.
Siguro, attorney, pwede na rin ano yun. Sabihin mo sa kanya, kasuhan mo siya pag di niya binigay.
Ebidensya.
Diretsohin mo na.
Mm-hmm.
Pero gusto ko nga po bawiin na lang po eh, kasi ayoko na po <laughs> makitransact sa kanya.
Oo, eh, mababawi mo lang yan, iha, kapag ka alam niya na, di ba?
Kung mag kung magpa-file siya ng complaint. Oo.
Magka-file ka ng complaint. Ako, yan ang ma-advise ko sa'yo.
Oo.
Kasi baka pagka ayaw naman niyang makasuhan siya, baka ibalik sa'yo.
Tama nga po, lalo na kung legit yung kanyang uh, business, ano?
Yeah. Correct.
Christine, paano mo pinadala yung uh, pera through bank? Kanino nakapangalan? Kanino account?
Sa kanya po.
Account niya talaga.
Ah.
O, madaling matrace to kasi may account, ano, sa
Oo.
Mm.
bangko.
Siguro, oo. Pagka legit, okay yan.
Pangalan niya talaga.
Mm-hmm.
Okay, kasuhan mo na. <laughs>
Yep.
Yan. Ah. <laughs> Ano, attorney, anong maipapayo natin dito kay Christine, ano?
Meron bang mag-a-assist sa kanya? Well, it, ito ay isa talagang uh, klase ng isa, isa, well, isang klase ng estafa kasi nga, biruin mo online tapos uh, paluwagan.
Oo.
So, uh, malamang uh, ito ay isang bagong modus na naman o kaya in-improve lang na modus dun sa mga paluwagan na nating naririnig.
Oo. Hmm.
So, actually, uh, Ma'am uh, Christine, is talagang pwede mo itong makasuhan si Renalyn ng estafa dahil nga nagbigay ka
Mm.
Hindi tumupad.
ng, uh, ng pera so, uh, realizing na hindi pala ito matutupad, na yung mababawi mong o makukuha mong cellphone at saka yung tinatawag na uh, cash dun sa paluwagan na sinalihan mo.
May cash pa.
Pero hindi pala totoo. So, yun ang pwede nating sigurong uh, isuggest at saka baka makatulong ito yung mga uh, resource person natin na nasa kabilang linya
Hmm.
Yes, oo, ayan.
na si uh, uh, Lieutenant Giovanni Daniel, uh, team leader ng Santiago Response Team ng R A C O two.
Sige.
So, Lieutenant uh, Daniel, uh, magandang hapon.
Sir, ma'am, good afternoon po. Yes po, sir. Ah, sir, yes, sir. Nar- napakinggan ko po yung complaint po ni Ma'am Christine po.
Mm-hmm.
Ah, kung willing naman po siya at nakapag-decide na po siyang magsampa ng proper complaint, uh, aanyayahin po namin siyang pumunta sa amin, sa aming opisina. Total naman po ay taga Tuguegarao, Cagayan din po siya. Tamang-tama, yung opisina po namin, ah, doon din, doon din, din po na syudad sa Tuguegarao City.
Okay.
Malapit lang sa kanila, Daniel.
Yes po, sir. So kung sakaling pupunta po siya doon, i-advise po namin si Ma'am Christine na dalhin niya po yung mga transaction receipts niya, lalong-lalo yung mga bank transfer niya na nakapangalan po sa kino-complain niya. At yung pong mga conversations po nila, isasave po namin.
Okay. Mm. Okay, okay.
Pero dyan, da, uh, Lieutenant Daniel, sa experience mo o sa opisina nyo, meron na bang mga ganitong klaseng uh, problema na nakarating o nagreklamo dyan sa inyo?
Yes po, sir. May mga ganito na po ang pangyayari po, sir.
Okay, so siguro pagkakataon mo na rin to, Lieutenant uh, Giovanni, no, Daniel, na magbigay ng awareness sa ating mga kasambahay na nanonood ngayon para hindi na sila maging biktima ng ganitong klaseng mga scam.
Mm. Ma
Ah, yes po, sir. Ah, about po dito sa panloloko dito kay allegedly panloloko kay Ma'am Christine po. Ah, lalong-lalo na ngayon, paparating ang Pasko at Bagong Taon. Mag-ingat po tayo sa ating mga binibili online o kaya sa ating mga nangangako sa atin na tulad nitong mga paluwagan na mag-ingat at magdoble ingat din po tayo.
Tama. At saka siguro, no, kailangan, kaya nga sinasabi ko kanina sa Action Center, ano, kung malocate sana natin itong si Reynalyn Barrera, no, tatol, meron yata tayong pagkakakilanlan dito at uh, sinasabi na taga South Cotabato siya. Ipahanap siguro natin doon sa mga local police natin kung saan makikita itong si Reynalyn.
Yes. Oo.
At mapasabihan lang siya na mayroong nagko-complain sa kanya, no, na katulad itong si uh, Christine, ano.
Mm. Oo.
Para madinig din natin po yung side
Tama.
At saka madinig
Oo.
Pag, ah,
natin yung side niya. Malay mo, sabi ko nga, no, yun nga, Yusek, sabi ko kanina, ang usapan kasi nila hanggang November, malay mo, pagka napanood nga tayo rito ni uh, Reynalyn, baka mamaya o bukas lang, ipadala sa iyo ang uh, cellphone na dapat mo makuha.
Baka, ma'am, baka pag napanood ngayon, bigay na mamaya. <laughs> Oo. Tama.
Total, sabi mo nga, may, nung unang transaction nyo ay nag-good naman, ano?
Naibigay naman niya. Oo.
Pero alam mo, may mga ganyang, ano, no, may mga ganyang scam na pinadadama muna, no, yung iba.
Correct, correct, correct.
Oh, yung iba lang naman siguro. Okay, kaya, kaya kailangan marinig natin ang pa- panig nitong si Reynalyn kung ano ba talaga ang nangyari.
Sana wag naman.
Otherwise, yun nga, magka, kung decided ka na, Christine, mag-file ka na ng complaint sa opisina nitong si Lieutenant uh, Daniel at ipasusundo ka yata niya dyan sa bahay mo kung ready ka na ngayon.
Oo. Yan, oo.
Ready ka na ba ngayon, Christine, para mabilis na natin mai, ano, mai-file yung complaint against ito kay Reynalyn?
Sige po, sir. Ako na lang po yung pupunta dun.
Yun. Ah, okay.
Aba, okay.
Ayaw mo ipasundo ka, ano? Mismo si Lieutenant Daniel nga daw yata ang susundo sa'yo. No, Yusek?
Oo. Nang matawagan din yung ano, yung isa na magkaalaman na, di ba?
Mm-hmm. Mapapalocate natin ito, no?
Correct.
Kasi merong ano, eh, may account, may bank account.
Okay. Bank, may bank, bank uh, transaction.
May bank account, no, Lieutenant Daniel, ano, madali natin matrace to. Eh, may bank account ito, eh. Madaling mahanap kung saan nakatira talaga ito.
Correct.
Yes po, sir. Yes po, sir. Tama po.
Okay.
Mm.
Thank you.
Maraming salamat sa iyo at gaya nga ng nasabi namin, pakiprovide na lang kami, Lieutenant Daniel, ng action photos or videos para sa update, ano?
Mm-hmm.
At uh, maraming salamat din, Ma'am, uh, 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 sino to? Si Christine
Tin- Oh.
Christine.
Martinez, ano, sa pagtitiwala sa programa namin. Huwag po kayo mag-alala, tututukan natin ito.